Nabara.
Si Cheese! May lisensya mo yan, oh. Walang laman. Ah, walang laman?
Paano ni Kaka Marites? <laughs> See you, see you in the evening.
Yung jacket mo ba yan? Huwag kang karga na. Yeah, jacket. Di ba ako nga kasi may pag-ano ko sa. Hindi ba si? Kaya sa ikaskas na talaga ba ito? Kung nga explain mo yung ano ba ako.
Ang kagsangsangit mo't ama. Yakapin nyo na si nanay. Makikita kayo after 5 years. Sila ate, si kuya. Kagsangsangit ni Madam Perla. <laughs> Oo.
Bilis lang yan, no?
Ang bilis lang. Aray ka. <laughs> Ni apo ko. Soon, lahat na kayo uwi na. Papa, Mama. Ada sariling mundo na. Yakap pa nga, anak. Yakap pa kay nanay. Ta, ikaw magkapkapan dia apo yun, ah. Ay, sabay kapkap kay pay wala dia airport, damdam. Excuse, Ate Mickey. Ian! Ian! Halika nga dito. Pagtingaan da ka mo. Og yakap, yakap mo. Yakap mo dyan. Yan.
Ay.
Yakap. O yan, yakapin nyo na silang dalawa.
Ayaw ni Kuya.
Ayan na, ayan na.
Ala, si nanay, nakakaiyak. Ang lutong nun natin.
Ito yung barkada ni Ian.
Ate, picture kayo ni ate. At i-send natin kay
So, yan na nga guys, yung mga kaibigan po ni Ian. So, gumising din sila ng maaga guys para makapagpaalam kay Yan Yan. So, yan po yung mga barkada niya dito sa kanila. So, barkada po niya yan mula nung bata siya hanggang sa nagbinata na po sila. So, yan po yung mga kapitbahay nila guys, na kaibigan ng aming Kuya Ian. So, yan guys, sinasabi nila dyan na mamimiss nila ng sobra si Ian.
Na-miss ta mo niya. After how many years? Wag na anak, baka sumakit yung tiyan mo.
Umalis ka na, hindi
Taa.
Goodbye.
Bye.
Bye-bye. Bye-bye, ate.
Love you.
Babalik naman kami. Parang bakasyon lang. Oo.
Ma, love you. Manalat. Manalat. Manang ipalagi mo to.
Hani, iyan na pa mo, ibagang mo, apan na ko ang nanay. Si nanay ka mo. Ni Ian.
Ay, badi kano, badi na di, wag na daw. Ay, inkan. Kaikis ni nanay yan.
Oo, si nanay. May gamit siya.
E-bike mo na, boss. Papuntang airport.
Usagin ni nanay yun eh. Duwa damay.
Akasha?
Pati kamera.
Bye.
Sino ba iti kwa? Ni Prel.
Pagtugawam. Di kay. Ni Manong Ramil nga eh. Oh, adat, adat.
Ramil! Uy, Paul!
Tita, doon na kami sa likod. Dito kayo nila.
Ay, Paul!
Ay, dyan na kami.